Nagutom ako, guys. Guys, good afternoon. Ito guys, magdidilig tayo sa halaman na nilagay namin dito sa may bakanteng lupa. So, natanggal ang aking connectioners ng tubingers. Ayan, yung mga halaman na dinala namin dito, nandito lahat guys, yung mga halaman. So, kailangan diligan kasi sobrang init ng panahon ngayon. Ayan, yung mga halaman, syempre kailangan diligan natin kasi mamamatay siya kung hindi natin didiligan. So, yung mga nilipat na halaman galing doon sa, ano, bahay na, ano, nilipatan namin. Oh, nilipatan namin. Tama ba ako? Ayan guys, so, ayan po yung mga halaman na nilipat namin. Ayan, dami-dami. Ayan. <clears throat> Kailangan natin diligan. Ayan.
Siyempre, pag walang tubig, mamamatay siya. Ay lang. Yan. Kagaya ng pagmamahal, pag walang nagmamahal, mamamatay. Charis! Uy, sarap ng bunga ng ano. Ayan. Ang daming halaman. Ayan, guys. Ayan. Yan yung mga halaman na didiligan niya. Ayan. Didiligan natin yung mga halaman. Ayan. Yan. Actually, nag-ano na siya, oh. Iba na yung itsura. Iba na yung mga kulay kasi, syempre, mainit na bigla sila sa init ng panahon. Kaya, ayan. <clears throat> Nag-iba na yung kulay. Ang dami. Yeah. Dami. Ayan guys, yung mga halaman na didiligan natin, hindi ba? Ang dami. <clears throat> Shout out po pala sa lahat po ng mga ano, kaibigan natin na laging nagsusupport sa ating channel. At sana po ay patuloy niyo akong suportahan, guys. Support, support naman dyan. Kasi sana naman po matulungan niyo ako, guys, sa aking YouTube channel kasi kailangan ko rin na maabot rin ng ating kunting pangarap, guys. At gusto ko rin na maka-uwi na sa aming probinsya. So, kailangan ko rin, ano, kumayod muna kasi wala naman tayong sasahurin doon sa probinsya kung hindi ka naman magtrabaho. Di ba? Ayan.
Yan. Ang dami kasing halaman, my God. My God and my country. All for thee, amen. Ayan. Magaganda pa man tong mga halaman na to, guys. Actually, guys, itong bakanteng lupa na to, sa kanila din sila ate to. Kaso, syempre, malaki-laking budget pa yung anong gagastusin dito. So, ayun. Hindi pa nila pinapagawa. Pagawa nila ng bahay nito, malaki nito. My God. May avocado, may niyog. Ayan. May kalamansi pa. Oh. Patay na. Orchids ko namatay na. Ayan. Ayan, guys. Mga ano, bonsai. Mga saging, guys. Ano? May saging dyan. <coughs> Yan. Kamyas. Tama, kamyas. Yan. Kamyas yan.
Yan guys. Yan. Didiligan ko pa yan ng doon sa baba. Yan. Diba? Oh, hindi ko alam kung anong puno to guys. Ayan, yung puno na to. Puno ng mangga. Ayan. Namumunga na to guys. Yung mangga na to. Oh, guys. Mga didiligan. Mga halamers. Ayan. Ang daming halaman. Yung doggy-doggy, oh. Ayan, ang daming halaman. <clears throat> Halaman. Ang dami. Ano ng kamay ko? Oh. Ang daming halaman. <clears throat> Yan.
Mga paku. Paku rubber tree. Yan. Ang dami-dami. Grabe. Windang ka sa mga paso. <laughs> Ang dami-dami paso, guys. Kahit anong klaseng paso, ang dami. <coughs> Oh. Ang daming paso, guys, oh. Oh, ang dami, oh. Oh. So, hanggang dito lang, guys. Bye for now. Kay magdidilig ako, guys. Bye. Nyo, guys, ang dami-daming halaman at ang dami-daming paso. Siguro nakita nyo naman yan. Ayan. Paso lahat yan, guys. Lahat yan paso. Paso o yung ano, mga lalagyan na ng halaman. So, madami. So, hanggang dito lang, guys. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Guys, pa-subscribe naman po, pa-share at pa-like naman po ang ating <clears throat> mga videos, guys. Pa-share naman po sa mga kaibigan natin, loved ones, friends, kamag-anak, kahit anak, kahit hindi kamag-anak, ganun, guys. Charot. <laughs> Bye! See you to the next vlog. Bye! Mwah.